Hello guys! Mag-ano pala tayo ngayon guys, mag-harvest ng sitaw. Konti lang guys, panlagay lang sa ating sinigang. At ayan, umpisahan na natin guys. Kukuha na tayo ng ating sitaw. Dapat pala may ano tayo dito. Mayroong gamit na pangkat dito sa ating sitaw. Pwede ba to, darling?
Mm.
Lagay lang natin sa sinigang guys. Yan, meron pa dito sa itaas. Ayan. Maraming bunga ang ating sitaw guys. Pwede tayong mamitas na mamitas. Marami pa doon sa likod. Napuputol naman. Dapat pala kumuha ko ng ano, ng gunting. Hindi naman tayo nakakuha tuloy ng gunting. Napuputol siya. Hindi tayo marunong magtanggal. Ayan. Saan pa? Ito. Pwede na to. So, dito pa banda. Marami pa dito. Ayan. Marami pa ang ating mga sitaw. Marami pang bunga guys. Sipag talaga mamunga ng ating mga sitaw guys. Yung tanim ng aking asawa guys. Magaling magtanim ang aking asawa. Kaya ganyan karami ang bunga. Ayan, napakarami ng bunga. Ayan, masyado namang masikip. Masyado namang malapit yung pagkapark mo ng ano, ng car. Ito pa. Mainit guys. Ayan. Mainit na. Nakakasilaw. Yan guys, marami-rami na ang ating nakuhang sitaw. Panglagay lang natin guys sa ano, sa sinigang na pork. Ayan. Wala, ang dami pa. Meron pa sa ibaba. Piliin na lang natin guys yung ano, yung kukunin natin. Kasi masyadong marami. Mamaya mag-harvest na naman ulit. Para ano naman yun guys, ibigay natin. Ibigay naman natin yung iba. Kasi nga marami masyado yung bunga.
Ito ang ating panglagay sa sinigang. O, di ba guys? Hindi na kailangan bumili. Kasi meron na tayong sariling gulay. Ayan, fresh na fresh ang ating gulay. Nakailang harvest na kami dito guys. Tapos, ayan, pwede na to. Marami na to, diba? Tapos, kukuha din tayo ng kamatis. Dito tayo guys. Ayan, kukuha tayo ng kamatis para ilagay natin sa ating sinigang. Ayan. Maraming bunga guys. Wala tayong lagayan. <laughs> Hindi pala tayo nakakuha ng lagayan guys. Ayan. Kasi lumabas na lang tayo dito sa ating bahay. Guys, maraming mga bunga. Masyado nang hinog yung iba. Mamili na lang tayo. Ayun, nahulog na. Nahulog na siya guys. <laughs> Dahil wala tayong lagayan. Mamili na lang tayo. Yung pinakamaganda na lang talaga ang ating kukunin guys. Pinakamaganda na. Kasi nga, tayo naman ang may-ari. Kaya pinakamaganda na na kamatis. Ayan. Ayan guys, marami na yung nakuha natin ng mga gulay. Galing lang dito sa ating garden. Ayan.
Ito na pala ang ating mga sitaw guys. Ayan. At mayroon na rin tayong sili. At ito na rin ang ating kangkong guys. Nahugasan na siya guys. Ayan. Pwede na natin yan ilagay mamaya sa ating sinigang na pork. At ayan guys, ilagay na natin ang ating sitaw. Ayan. Malapit na pala itong maluto ang ating sinigang guys. Lagay natin ang sitaw at isunod na rin natin itong sili guys. Pampabango sa ating nilutong sinigang na pork. Mahilig talaga kami magsigang guys. Kaya ganyan, maya-maya may sinigang na ulam. Kasi gusto namin mayroong sabaw. Halo muna natin saglit guys. Para ilagay natin sa itaas yung ating sili. At ito na guys, marami tayong sili ilagay guys para mas mas mabango ang ating nilutong sinigang. Maya isunod na rin natin ang ating kangkong. At ayan, takpan muna natin guys para mamaya isunod natin ang ating kangkong. Ayan guys, ilagay na rin natin ang ating kangkong. Unahin muna natin ito guys. Tapos mamaya natin ilagay guys. Malapit na itong maluto guys. Parang ang dami na ating nilutong sinigang guys.
Tapos isunod natin ang ating mga dahon. Kailangan muna natin. Ay, naku, marami pala, <laughs> guys. Kipali marami din to. Kailangan dami yan. Lagyan natin itong sabaw guys. Isunod na natin ang ating dahon, guys. Marami itong kangkong natin, guys. Ayan. Aapaw na ata. Aapaw na. Aapaw na. Maliit yung napaglutuan. Dapat pala ng mas malaking kaldero. Yung dati kong pinaglutuan sana dapat. Ayan, hindi na ata magkasya, guys. Tapos takpan muna natin, guys. Para ano siya. Tapos natin. Takpan natin. Ayan. At ayan na, guys, takpan muna natin. Balikan natin mamaya. Yan guys, tingnan natin ulit. Luto na ata ang ating sinigang, guys. Ayan! Ang sarap, guys. Sarap ang ating lutong sinigang. At ayan guys, maraming salamat. Ayan, patayin na natin ang ating apoy. 1, 2, 3, go! Ayan, patay na ang ating apoy, guys. Luto na ang ating sinigang. Pwede na tayong kumain. Bye-bye!